Hello guys! Papakita ko sa inyo ngayon ang tradisyonal na pagluluto ng laing. So ayan. Tara, simulan na natin. Pero bago ang lahat, syempre, papakita ko muna sa inyo yung mga sangkap na gagamitin natin sa ating pagluluto. So ayan, syempre, ito yung laing. Ayan. Galing lang to dun sa ating bakuran. So pinatuyo natin. Then ito, yung may sili. Siyempre di mawawala yung sili. Sili, tapos sibuyas, meron din bawang, at merong luya. Yan, pampalis ng lansa ng alamang. So ito yung sahog natin. Yan, kunting taba. Tapos, gagamit din tayo ng kunting alamang. So, ito yung sariwang alamang. At ito yung kakanggata o yung unang piga. So, napakadami na ito. So, tatlong nyug pa lang ginamit ko rito dahil libre naman yung nyug dito sa amin. So, kung masipag ka magkayod, kahit ilang nyug ang gamitin mo, good yan. So, ito nga pala yung pangalawang piga. Yan. So, gagawin natin, pagsama-samahin natin yung mga sangkap. Yan. Ilagay na natin yung ating karne. At yung alamang. Yan. Yan ang magsisilbing pampalasa. Hindi na tayo gagamit ng asin. So ngayon, hintayin lang natin lumambot ng konti yung karne bago natin ilagay yung ating laing. Ayan. Pero wag natin takpan para hindi mamuo yung ating gata. So, hintayin lang natin na kumulo. Ayan. So, ngayon, nagmamantika na yung ating gata. So, ilalagay na natin yung laing. Ayan, oh. Ito pala, sinama ko yung tangkay.
Yan. Then, hihintayin natin maluto yung laing bago natin ilagay yung unang gata. So, ayan. Napakabango. Mukhang mapapadami na naman yung kain ko na ito. Ayan. So, palutuin muna natin yung ating laing. So, ayan, luto na ang ating laing. So, oras na para ilagay na natin yung ating unang piga o yung kakanggata. Ito, napakadami na ito. Wow! So, ayan. Malapit na tayong matapos. So, yung gulay pala natin, bago ko binilad dyan sa araw, nilinisan ko muna. Baka isipin nyo, madumi yung ating gulay. So, hindi po. Nilinisan ko po siya bago ko binilad sa araw. So, ayan. So, hihintayin na lang natin matuyo yung ating gata. Then, hintayin natin na magmantika. Then, kain na na. So, patuyuin muna natin ng konti para makakain na tayo. Ayan oh, kung makikita nyo, oh. Ang bango. So, lutuin lang muna natin yung ating gata. Hintayin natin na magmantika siya. Napakasarap na ito. Yan oh. Then, lalagyan pa natin ng sili, siyempre. Kulang yung sili, lima lang yung nilagay ko kanina. Siyempre, lalagyan pa natin. So, ayan, hintay lang natin na matuyo. At ito na nga, malapit nang matuyo. So, ilalagay na natin yung ating toppings. Yan, ito yung native na sili. Mas maanghang to kumpara dun sa mga labuyo na bibili natin sa palengke. Ayan. Ayan, oh, no? Napakasarap. Tara, lantakan na natin. Ay, siram sana!